Ako, nagising na. May anak ko tumuloy sa isa. Ay, Toby! Baka mo na naman si Mama. Sorry. Tara doon.
Grabe, tigas eh. <laughs> Kapal ng kuko.
Mm. Mainit na.
Anuhin ko na lang yung sakit, sir.
Sige, kaya. Malalim yan.
Inaano ko, ayoko kasi talaga siyang dudugo.
Ay, okey lang yun, eh, kaso talaga hindi naman sinasadya yun, eh.
Yun yung iniwasan ko eh.
Ayos lang, sanay na kaya sabi ko oo, sabi ko nga sanay na nga yan, eh, sana mm.
Mas maganda kasing tanggalan na ano. Kaya ganito kalalim eh. Oh, sarap naman nito, sir. Aba, laki!
Kate, ang kate.
Laki oh.
Ah, makati.
Pati ako eh, ramdam ko yung satisfy eh.
Oo, satisfied ako talaga.
Mm.
Makati. Oo, iyan ano, makati 'pag ano, pag sinusuotan ko ng sapatos, eh, ang sakit.
Mm.
Yan, oh, yan. Oh, yan, oh, yan, oh. Oh, meron pa.
Yung pa dry skin, sir. Tignan mo. Ayan, dry skin oh.
Oh, yan ang masakit, yung dry skin na yan.
Dala niya. Opo, dala-dala niya na oh.
Yung iba hindi nadadala, iwan.
Dahan-dahan po para makuha.
Ay, sila yung naglilinis, eh.
Yun po yung technique noon pag nagtatanggal.
Yes, kuya.
Pa!
Sa loob ng laki ano.
<laughs> Si Kuya Bert.
Ayan. Hmm. Kain.
Kampas ka na ng yero. Kakambas ka ng yero.
Yero?
Kakambas ka muna. Ano?
Ano pa?
Gusto mo muna, medyo marami.
Ang ano, wire.
Huwag muna yun. Yung pambubong muna tayo.
Sige.
Lililista ba? Kuhanan mo ng notebook. Ito, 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 ito.
Sige.
Iyan, balikan ko, sir. Yan muna. Balikan ko yan. Ayaw pa magpakuha yung ibang dry skin eh. Meron pa kasi natira eh.
Oo.
Puto.
Ah, tulog na ang daddy. Gutom na oh. Gutom na ang daddy.
Oo, ay ginigising.
Tulog.
Oo, oo, ginigising.
Oo. Tulog.
Sige, sir. Ay.
Basta, ay patapos, ay ilang naman yan, hindi na naman tatagal yan, ah.
Nangak. Alin po?
Yan, isang yan.
Bakit po?
Wala, kuha ko yung ano, sa kuwan para tiyan sa tapat tayo sa malayo.
Wala man. Ay, baka yan ibubong kaya dito.
Malayo.
Narinig ko.
Sorry po.
Kuha yung, nakuha na yung napakalaki. Ang naiwanan, ano, oo. Oo, tulog ang daddy, tulog.
Wag!
Konting tiis na lang, bebe. <laughs>
Ramdam ko nga hindi nalapat ang kamay ni ma'am.
Binubulungan ko yun, madam. Sabi ganun. <laughs>
Oo nga. Promise nga. Parang ako inaantok eh. Parang
Ay, tawa, tawa na. Ah, tawa, ay, ah. Ay, ah. Oo.
Sorry, sir.
Meron pa ba?
Sige, sige, sige.
Wag, at ako.
Meron pa.
Mm.
Konti na lang.
Dry skin, sir.
Oo. Oh, laki. Lalim na.
Okay lang. Ang dali lang naman tanggalin kasi dala talaga niya lahat. Yung kay madam eh, nag-stuck siya sa loob eh. Lumaki yung ano sa loob eh.
Ano, sila nagpuput.
Yung sa akin.
Opo. Ang pinakamahirap linisan po yung nadudurog yung dry skin. Ang tigas ng kuko, nadudurog yung dry skin. Yun yung mga mahirap linisan kasi puro sundot ang ano nun. Labanan. Last na. <laughs>
Hindi pa nga sa sapatos eh, wala nang sakit. Sakit yan pag ano.
Bitawan mo yung tainga ko.
Uy, tuwang-tuwa din yung isa eh. Ayan. Sorry po.
Sige lang.
Ganon, pag may nasundot kang dry skin, ay anong laman sa loob? Dudugo eh.
Saan yun?
Alin?
Kaya pinunit niya, dala-dala.
Ay, wala niya.
Dala. <laughs> Papunta doon.
Ay, dinala niya. <laughs> Kala ko iniwan niya yun.
Hindi. Pinunit niya dala-dala. Hindi, titingnan ko kung ano pa yung kulay.
Dadan ka ba? Okay na to, sir.
Wala na eh, wala nang sumasayad eh.